So, ito na nga guys, ito yung binubuhat-buhat ko. Isang karton ng Saba. Saba Red and Saba Green. So, ano to guys, 100 pieces ang laman nito. 50 na green, 50 din na red. Grabe tong Saba na to guys. Yung sardinas na to, ang bilis nito maubos sa grocery. Pag sa ano to guys, sa mga malalaking grocery, sa Walter, sa SM, may limit to siya guys, 10 pieces lang bawat customer ang pwede nilang bilhin. Kagaya din sa Reno na may limit din yung Reno. Ang Reno din guys, pag bumili ka nito sa SM, may limit din to. So, nakiusap ako nito sa ano guys, sa binilhan kong grocery sa Walter Mart na pwede bang makabili ako ng isang karton. <laughs> So, binigyan naman nila ako. So, buti na lang. Kasi, grabe talaga tong sardinas na to. Ang hirap hanapin. Pero, ang benta ko nito mga kasari, eto 26. Kasi, hindi naman kasi siya easy open, oh. Tingnan nyo. Pero, ang sarap nito, ha. <clears throat> Yung itong red, 27. Dati, 25 lang tong benta ko nito. Kaso, sa sobrang hirap <laughs> nitong sardinas na to, napaka ano ng napaka in demand. So, tumaas siya guys. 25 to dati, ngayon 27 na ang benta ko.
Grabe nga naman talaga ngayon ang tag-init, guys. Kaya kailangan talagang maraming laman itong aking freezer. Marami akong pinapalamig kasi mabilis maubos itong mga kasari. Sobrang init ba naman ngayon? Ay. Ito. Talagang freezer na itong nilagyan ko, mga kasari. Kasi pag ilagay mo lang to sa ref, hindi to siya lalamig. Siguro lalamig man siya, ano lang, yung kanyang ano lang, bote. Bote lang ang lalamig niya, kaya kailangan freezer.
Tsaka kailangan marami yung mailagay. Yan, ano pang wala. Sa sobrang dami kong mga soft drinks, minsan meron akong nakakaligtaan na ilagay. Kaya pag naghanap si customer, sasabihin ko, wala na pong malamig. <laughs> Kaloka. <clears throat> Yan, dyan sa ilalim. Kulang pa dyan yung mga 1.5. Silipin natin. <clears throat> Yan.